Hapit na, Dol? Hapit na. Hapit na ko malipong. <laughs> Dugaya ninyo oy. Humana mang event. Humana oy. Dol, masakya ko, Dol, be.
Ah, matik, tara.
Idol. Woo! Kuya ay. Kuya ay. Yo, what's up mga bunsurot no? Karon day nga adlaw gipaghot na tag-iro pero sayo kay tanin mata mga bunsurot kay mo apil ta og Kumbati trail run. First time na to ni mo apil og trail run. Kabate.
Video ko karon daan kay di na ko nimo makita niya.
Aray ko.
No.
Exercise ba?
Si Mister Bonsorot.
Ako ang pinakakusog. Oh, oh, oh. <laughs> Nya ako ray gaapil og dagan mga bunsurot nga ga t-shirt. Nga anak ko kagahi bay. Huh.
Kami pinakauna.
Pinakauna sa naulay. <laughs>
Ilan na mo gang?
fifteen.
fifteen?
Oh, lingaw na kami kay nakakita na may pagkaon. Oh.
Dani aga.
Dol, bunal dol.
Dol, bunal dol.
Hey, Ber.
Kaon kaon.
Hi, Ber.
Litson re.
Pwede matras?
Balik bida sa mo dito.
Hmm?
Bida sa mo dito.
Boss Toy.
Kalakasan na ingon mangani ko kay Coke bay.
First time na ako makapil og trail run mga bunsurot no, grabe. Trail run pero gabaklay ra man mi. Trail walk. Bahala na lang kapoy basta kay natay pang reels.
<laughs> Apil mi diha guys sa imong reels ni.
Reels na ni guys. Shout out.
Hi!
Hindi maklaro. Shout out, yeah.
Ah! Shout out forever young.
Ka yeah, forever young.
<laughs> Yeah.
fifteen na ni. Wala pa. Kulio naman ko eh. Matabang.
Ah. Sarap ng lumigid, guys.
<laughs> Huh, apil-apil tag trail run na ni perting kapuya. Nya di ta masugos balay. Uh. Layo na ta sa station pero dool pagyapon ang saging. Dagan ta kay naka-video.
Mudagan kay naka-video. three kilometers pa pero murag kaulion ako. Aksyon na gid kaya ko. Yanuhon ra tana kay nagvideo man ta. Baklay ra ron. Grabing dagan niya ganina. Naapsan rag nag-tricycle.
Yawa eh.
Okay. Grabe na mong baklaya bay. Naman sakyan na no? Eh. Woo. Sakay. Hits. Kanta kay nag-video ko. Dagay. <laughs>
Thank you, Lord.
Dagan na punta. Kay naka-video. Ano na ko ganahan? Ano na ko ganahan? Sakay mi, sakay. Kusog ba, murag mga jet plane no. Layo pang foods dire.
Ayo pa.
Layo pa. Saan na ni ron, gutom na kayo. Magdali ta, dagan ta kay nang station diri ah. Woo! Yurot na ninyo, grabe sa day.
Naro bay baso, naro bay? Wa na say coke.
Sige na, okay na. Kuha lang mo kuha.
Ah, turning idol.
Bati man kay mag trail run. Kay magpares-pares. Bati dol. Bahalag magkinaunsa bay, basta ang saging di ginato nakalimtan. Nagidulhog mga bunsorot oh. Woo! Grabe ka nice view bay. Awa ra ko na oh. Pero isa ra gyud ka pinakanindot nga view akong nabal-an. I love you. Yeah, nice. Ako na lang isa bay. Nabilin silang Bintoy og si James Cloud. Grabe kusuga gid na ako mudagan ba. Ako ang The Flash. <laughs> Paangat na sad.
Oh, lamias pamate oy. Makakita kag station. Kaon na sad. What's up mga bunsorot no? Hangaka oy. Tubig dol, tubig.
Mao ni atong pagkatulong nga babae. Ma'am.
Dol, may buntag. Dol, may buntag dol.
Sir, kita asin sir bay.
Nadakpan atong asin mangod.
Ma'am, magpasegel. Be?
Atong sauce madakpan nga kuan.
Fort, fort. Sugo. Gipara sa kolonya. Pruta daan.
Oh, silang madam oh. Boss. Ngalahit man tani. <laughs> Trail run gid eh. Woo. Hingi lang, bisig madagma ta. Hapit na dol.
Hapit na.
Hapit na ko malipong.
Happy na kayo mukat.
Dol na dol. Dol na ko malipong. Badayon kay naka-video.
Lagi. Oh, lawang ta. Ano mas?
Gamay na lang. Makuya pa na ta. Alas sais diyes. Napsan ang naguna. <laughs>
Shout out.
Congrats. Woo! Naabot ra gyud mi diri sa Tumoy. Good morning. Good morning, good morning. Oh. Pas.
Di ba nag perfect kayo nangapin na ko diri.
Di nagpulay ko dito. Grabe ka danlog. Napsan. <laughs> Eh. Nabot ra kita diri ah. Then balik na buta karon para makompleto nato ang fifteen kilometers with Boss Jeff, S P Motovlog. Dong Lester nangapi na dito. Humanag kalibang.
Kay di ba kay kinahanglan kay
Tene pamahaw te. Samtang ga picture picture pa sila da ah. Ah, mga pisa ta diri mga bunsorot. Vlogger ni siya bay. Klaro kayo kay na kamera oh.
Picture din ma'am, be. Puri ra dito ma'am. Yana lang yapon pre pre.
Agi lang ko, agi lang ko. La la la. Ay nag-video dai.
Bisngat ang ilong.
Mga mainang nilalang. <laughs> Nagbaklay. Aray ko. Babalik na rin mi. Oy. Hala. Nadaplak si ma'am. Natumba. Sila man to ganina oh.
Coach Dol.
Dol. So kay madagan kay naka-video. <laughs> Grabe fogs bay, dili maklarong dalan, pero klaro kay akong pagkaputi. Pagka baby. <laughs>
May na lang, last five game na lang.
nine kilometers. Grabe. Sugam dagan eh. Napisan mo ba eh? <laughs> Ah. Naghago-hago pa mo. Salamat kang kuya, nakasakay ko, ako nakahago. Naguna ko nilang bintoy kay para una ko makapahulay. Dol, masakyan ko dol be.
Ah, matik, tara.
Dol. Ah. Makapinis pa ko ani ba?
Woo! Kuya ay. Kuya ay. Woo, daog. <laughs> Relax na kayong baklay di oy. Woo!
Pinakaputi.
Oh, ano pa? <laughs> Tere pa mahaw te?
Dito agi sir kay.
Ah, dito mga gid ay. Sorry. Ituloy na ko guys. Ako ang pinakapuputi sa Bukidnon. Salamat kayo. Hindi ako magsaging. Sige ra kog saging ganina. Ay, <laughs> kaya ninyo oy. Humana mang event. Humana oy. Pasalamat ta sa motor kung wala tong motor di gyud ko maka-home. Salamat, naka-finish gyud ta. Okay.